Nararamdaman mo ba na minsan nawawala ng gana at pagmamahal ang partner mo sa'yo? Halos ikaw ay binaliwala na niya. At halos hindi na siya nagseselos sa'yo. Di gaya ng dati na halos sobra-sobra ang pagsiselos niya sa'yo at nararamdaman mo na mahal na mahal ka talaga niya. Kaya ngayon ay nag-iba na talaga ang partner mo. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng plastic o ziploc at lagyan mo ito ng isang kutsarang asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos mo na itong masulat, tupiin ang papel kahit ilang tupi at saka isilid o ilagay mo rin ito sa plastic na pinaglagyan mo ng asukal. At pagkatapos mo nang malagay lahat, pwede mo nang isarado ang plastic o ang ziploc at ilagay ito sa bulsa mo kahit saan ka man magpunta, basta dalhin mo ang ritual na ito. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong manumbalik ang pagmamahal at dalhin mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At sobrang mababaliw na sa kakaselos ang partner mo sa'yo at mararamdaman mo na talaga na mahal na mahal ka niya. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.